Hello guys, Kuya Wilson here again. So today's vlog, pag-usapan natin, alam nyo ba na pang dito sa Canada ay mayroong uh, territory na pwedeng walang L M I A or Labor Market Impact Assessment. So it, yung Labor Market Impact Assessment guys, ito yung ini-issue, no? Ito yung binibigay sa uh, sa government, sa employer to prove na itong uh, employer na to ay allowed to hire Canada. So ito yung pinakamahirap i-release sa government, no? Uh, yung L M I A. Ito yung hinahanap sa mga nagtutourist dito ngayon sa Canada or even sa mga student, mga graduate, sa mga international students, pagkatapos nila sa kanilang postgraduate guys, no, naghahanap pa rin sila ng sponsor or employer na mag-provide sa kanila ng L M I A. So, alam natin ngayon na ang dami na talagang mga baka sakali mga nagtourist dito sa Canada na dito na maghanap ng trabaho dahil open until twenty twenty-five, no? Na pwede ang tourist maghanap ng, ng trabaho basta may mag-sponsor. Mag-sponsor na employer at magbigay ng L M I A para ma-convert yung tourist visa to working visa. Pero alam nyo ba na may, may isang lugar dito sa Canada, sa Northwest Territory guys, ay mayroong isang uh, lugar dyan na exempted yung L M I A. Mayroon silang mga uh, since January twenty twenty hanggang January twenty twenty-five. So kumahabol pa nyo guys, mayroon pang two years kung gusto nyo mag-apply dito sa Canada. Magandang uh, magandang stepping stone, no? Kung isama nyo ang pag-search sa mga Yukon job opportunity, kasi ang Northwest Territory sa Yukon guys ay um, hindi kailangan doon ng L M I A or L M I A. Yung city nila doon ay yung Carcross, Carnac, Dawson City, Haines Junction, Watson Lake, Whitehorse. I think itong Whitehorse ang yun ang parang capital sa Yukon. So ito yung medyo malalaki. Although guys, itong Yukon ay uh, kung pupunta kayo doon, dahil Northwest Territory siya, malapit na siya sa Alaska, nasa bandang dulo na siya ng Canada, no? Malapit na siya sa Alaska, ay puro lang doon ay gabi. Ang sabi nila, hindi, pero kung i-search mo, ang sabi nila, kasi mayroon akong mga friend nandoon nag, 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 nag-work sa Northwest Territory, um, sa Yukon or sa Fort Smith, niyo, uh, puro lang doon gabi guys. So lalo na pag winter time, puro gabi. Uh, wala kang makikitang araw. Pero pag summertime naman guys, um, parang mga bandang alas singko or alas sais ng hapon sa atin, yun ang araw nila. Wala din silang, wala silang araw doon guys, medyo ma-, madilim at uh, malungkot na malungkot siya na uh, lugar, no? Kung kung mahina yung loob mo ay hindi ka pwede doon sa sa Yukon or sa Northwest Territory. Pero kung malakas ang loob mo dahil may mayroon kang determinasyon sa buhay, uh, kahit gaano man siya katahimik, gaano siya kaboring, no? Kasi walang mga mall, uh, siguro bilang lang yung mga uh, stores doon, bilang lang yung sa Whitehorse, I think isang isang malaking store lang at saka isang bangko, parang ganun guys. Um, kung makikita mo yung sa mga palabas sa sa movie <laughs> na parang isolated area or yung mga rural areas na talaga guys, na countryside, parang mas malala pa to siguro, no? But guys, kung gusto niyo talagang pumunta dito ng Canada at at magbakasakali, no? Kasi kung ma-P R kayo, ma-permanent residence kayo guys, pwede ka namang lumipat sa ibang province like Alberta, Ontario, Nova Scotia, uh, Saskatchewan, British Columbia. Kung sa kung ma-P R ka guys, malayang malaya ka na makatra, makalipat ng province kung saan gusto mo. Kung ayaw mo doon sa Northwest Territory kasi medyo uh, malayo talaga sa kabihasnan, no? Pero kung gusto mo talaga makapasok lang dito, stepping stone, kung mag-search kayo sa job bank guys, no, isama nyo yung province na Yukon or Northwest Territory kasi kung ikaw, yung trabaho mo ay kailangan talaga doon, o yung work experience mo ay kailangan talaga doon sa Yukon, baka pwede ka, isa ka sa pwedeng ma-exempted sa L M I A. Kailangan lang ng job offer ng employer. At ang maganda doon sa Yukon guys, no, tiningnan ko dito, ang maganda sa Yukon kasi pwede silang mag-provide ng uh, dalawa or tatlong job offer sa isang company. So pwede kang, halimbawa, uh, housekeeping ka sa umaga, tapos uh, waiter ka sa gabi, parang ganun. Allowed sila doon. Allowed sila doon sa Yukon guys. Pwede kang makakuha ng dalawa or tatlong um, job offer doon na hindi siya illegal compare dito sa ibang province, sa Alberta or sa ibang province na hindi ka pwede. Pag open work permit ka, pwede kang makatrabaho, pero ang closed permit ay hindi ka talaga pwede pag closed permit. Isang, kung sino yung employer mo, doon lang, doon ka lang talaga maka-work. Pero pag open work permit ka, pwede ka ng dalawa or tatlo. The same thing as sa Yukon. Ang binibigay nila guys ay open work permit, hindi siya closed permit. At exempted sila sa L M I A. So kabayan, kung gusto mo mag-apply sa dito sa Canada, Kung mag-search ka sa job bank, isama mo ang Yukon, i-search mo yung province na Yukon or Northwest Territory at baka sakali, no, may ma-employer makapansin sa yung resume, but make sure bago ka mag-submit, kailangan mo yung resume mo ay Canadian format, no? Kailangan mong tadtarin mo siya ng mga job description, detailed job description, lagyan mo siya ng objective, tanggalin mo yung mga uh, hindi na kailangan, yung height, weight, religion, tanggalin mo yan guys, kasi hindi na yan kailangan dito. Ang kailangan lang dito sa resume, yung email address mo, contact number, pangalan, then objective, and then yung uh, uh, work experience mo. Bawat work experience mo, lagyan mo siya ng uh, job description, yung detalye, detalyado talagang job description guys, para ma-impress yung uh, employer. At saka mag-attach ka, mag-submit ka rin ng cover letter para nag-explain sa iyong sarili, anong ika-contribute mo, ano yung contribution mo, anong maitulong mo sa company kung sakali bigyan ka ng chance na ikaw ang ma-hire. So yun ang cover letter guys. So meron akong video yung ginagawa paano gumawa ng cover letter at resume. Panoorin nyo din yan para to guide you guys, no? So malaking bagay na ang Yukon or ang Northwest Territory guys ay uh, exempted sa L M I A at open work permit ang ibigay nila, hindi closed permit. Hindi lang maganda doon sa Yukon guys ay napakatahimik, napaka-boring. Kung sanay ka sa malaking syudad, sanay ka sa mga uh, gimikan, ay hindi ka talaga pwede doon or malaking adjustment talaga kasi lalo na doon ay puro gabi, walang araw, twenty-four <laughs> hours gabi doon sa Northwest Territory kasi nasa dulo na sila. Sobrang lamig, yes, kasi nasa dulo na sila, no? Uh, kumbaga, sa sampung piso na lang papuntang langit. <laughs> Sa layo nila, no, doon. Sa, kasi yun ang uh, dinevelop ngayon ng Government of Canada, guys, yung Northwest Territory. Pero mayaman na lugar yan kasi nandun yung mga mining, nandun yung mga, uh, mostly dyan guys ay mining yan sa, sa Yukon. Okay, sa Northwest Territory. Okay guys, maraming maraming salamat. Kuya Wilson, follow for more videos.